So mga kababayan, inuulit ko po itong si Johnny Pimentel at sila Barbers. Ito dapat ang iniimbestigahan ng Anti-Terrorism Council ng ating bansa for possible involvement nila sa C P P, N P A, N D F. Dahil ako mismo saksihan ko na nagbibigay ang mga taong ito sila ng pondo at armas at mga bala sa N P A sa Surigao area, diyan sa Caraga region. No? So bakit hindi nyo imbestigahan ang sarili nyo? Bakit kami ang hinahabol nyo? Kayo ang may pananagutan sa taong bayan. Kayo ang dapat managot. At kayo ang mga hindi dapat na sa gobyerno sapagkat ginagamit niyo ang poder at kapangyarihan sa pondo para mas lalo pang lumubha at lumalim ang mga problema sa nagagamit nyo. Na bilang mga goons nyo dyan sa Surigao, involved din ito sa tinuturo din ito sa Pimentel, sa naalala nyong Kapa, na mga eleven billion pesos ang sindikato na na involved na mga pera sa pyramiding. Nagtago ito si John, si Apolinario, itong nagpapakilalang pastor, at nahuli ito sa isang isla na itinuturo daw na pagmamayari nila Pimentel dyan sa Surigao. May mga armas, may mga machine gun. So makikita mo kung anong uri ng pagkatao ito si Pimentel. No? Huwag mo kaming takutin sa warrant-warrant mo. Mayabang ka lang at matapang dahil ginagamit mo ang kongreso pag nandun ka sa labas at may mga bodyguard ka. Darating din ang panahon na babayaran mo ang mga kasalanan mo sa bayan. Kaya tinarget nila ako, si Sass at si Lorraine Badoy, kasi hindi nila kami kayang paluhurin. Again, ulitin ko, hindi ko po alam anong dahilan nila Attorney Trixie at ng mga kasama niya na humarap sa Kongreso, na alam naman nila na yon ay lokohan at bastusan lang. Siguro maybe they are not ready to sidestep and uh, magtago sakaling ipa-contempt sila at palabasan sila ng arrest order na illegal. So each of us may kanya-kanyang kapasidad na uh, harapin po ang pressure na ito. And I do not know kung darating sila o hindi sa April eight na susunod pa nila daw na paghihiring. Pero ako decided na po na hindi ko po ibibigay ang sarili ko para patayin. Kasi pag hinuli ako, dyan po ako ilalagay mga kababayan sa uh, Quezon City Jail. At pagdating sa Quezon City Jail, itong si Boy Pulbura ay may plano na po na ipapatudas ako sa loob ng kulungan. That is the reason na uh, hindi ka, hindi ka makakalaban eh. Kasi pag nagtago ako sa Pilipinas, hindi ako makapag-live. Kasi malolocate ang location ko. Gets po ninyo mga kababayan. So, hindi po yun ka, pagiging duwag. Ginagamit ko lang po ang analysis and logical uh, correlation of pattern ng mga mangyayari para makita ko po ng tama ang options ko. If I remain in the Philippines, hindi rin po ako makakatulong sa loob at least ng apat hanggang limang buwan sa mass movement para, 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 para palayasin sa poder itong abusadong gobyerno ni Marcos at ni Romualdez sapagkat magtatago ako.
I will be moving uh, around uh, as an underground, na parang fugitive ka. And, pero wala kang kaso sa korte, but because ikaw ay ginigipit sa ka, illegal na pang-aaresto at illegal na pagpapakulong na gagawin ng Kongreso ni Tambaloslos, you have to sidestep and tactically adjust your movement. So ang mawawala kagad sa akin, hindi ako makakapagbigay ng opinion. Hindi po ako makakapag-live sapagkat I will be compromised, ma-expose po yung location ko. So useless din, no? Magtatago ka lang naman. Pangalawa, hindi rin po ako makakasama sa mga malaking pagkilos o pagbubuo ng mga tinatawag nating protest movement ng ating mga kababayan uh, dyan sa Pilipinas, kung dyan ako mag-sidestep at mag-self-preservation, sapagkat pag uh, ginawa ko po yun, aaristuhin ako at ikukulong ako doon sa uh, Quezon City Jail at doon ako yayariin, doon ako tutudasin. So nakita niyo na po ang uh, pros and cons, yung balanse ng advantage at disadvantage. No? Kahit nandyan ako sa Pilipinas, pero magtatago pa rin ako at tama yung ating analysis, tama yung ating estimate na maglalabas nga sila ng arrest order pero selective. Kasi nag-surrender na po ang iba kong mga kasama at uh, humarap sa kanila. Ako po, pag pumunta ako doon, ang gagawin nila sa akin at kay Lorraine Badoy lalo na, babastusin, sisigawan, i-intimidate, insultuhin. Ilalaban po talaga ako. Hindi ko yun papayagan. So pag tumayo ako at magsigawan kami at pwedeng magkasuntukan pa, kulong pa rin ako. Di ba? Hindi po, hindi ko po papayagan na babastusin ako, sisigaw-sigawan. Sapagkat wala silang karapatan na gawin yun. They have no right na bastusin ang pagkatao mo, sigawan ka, intimidate ka, ipapahiya ka on a national television. Over, overall, nakikita ng buong mundo na ginaganon ka. Hindi ko po papayagan yun. Lalaban talaga ako. Pupunta na ako dyan kung isuspend nila ang rules. Walang contempt-contempt, walang patayan ng microphone, walang bastusan. Magiging polite and courteous din po ako. But let's debate kung totoo ba na may fake news at totoo ba na ang kanilang layunin ay in aid of legislation at hindi nila inaabuso ang kanilang kapangyarihan at hindi sila nangaharas ng mga kritiko ng administrasyon. If that would be the centerpiece of discussion na isususpend nila ang mga rules na very disadvantageous sa amin, pupunta kami. Pupunta ako. Pero pagdating doon, dahil lang tinatakot ka na ipapaaresto kapag upo mo pa lang sisigaw-sigawan ka, duduro-duruin ka, babastusin ka nila. Ni alam mo mga magnanakaw itong kaharap mo. Alam natin ang mga bulok na politiko ito. Tapos uh, yayariin ka nila doon ng pagyurak sa pagkatao mo. Mga kababayan, hindi ko po yun papayagan. Lalaban po talaga ako. Tatawagin ko po silang kangaroo court, sisigawan ko rin po sila. At hamunin ko sila kung kinakailangan makipagsuntukan, wala lang mga bodyguard. Eh di makukulong din ako. So bakit pa ako Ipapadanas ko pa sa sarili ko ang pagyurak sa pagkatao ko na alam ko namang ikukulong ako. That's the point. Hindi po tayo natatakot. Hindi naman tayo peddler ng fake news eh. No? Tayo po ay kritiko sa gobyerno sapagkat kailangang maimulat sa taong bayan ang mga malulubha na tinatawag nating monumental issues of corruption. Yung uh, pagwawaldas sa kaban ng bayan at pondo ng mamamayan, yung pag-abuso sa poder, yung autorita- authoritarianismo at tiraniko at despotikong pamumuno, yung pagpapadukot kay Pangulong Duterte, yung pagsuppress ng political opposition, yung pansit canton at chapsoy na impeachment complaints laban kay Sara Duterte, at yung pagkawala ng kaban ng bayan, pagkaubos ng ating pondo, at pagkakaroon po ng malubhang krisis na ireresulta ng krisis politika at krisis sa ekonomiya, at yung parang walang sensitivity at walang kakayanang pamunuan ng gobyerno ni Marcos, ang kapakanan ng mamamayang Pilipino, yan po ating mga pinupuna. At kaliwat kanang nanumbalik ng droga at kriminalidad at abusado po ang mga pulis at pati na po itong mga politikong pulpol na mga kawatan dyan sa Kongreso. Eh di, gusto nilang tumahimik tayo, kaya nila ito ginagawa, itong traidor com hearing nila. Kung tatanggalin nila yan at ititigil na nila ang pang-aabuso sa pa-contempt-contempt at itigil nila ang pangbabastos, panduduro, pangiinsulto at pagyurak sa pagkatao ng mga resource persons na tinatawag nila during sa sinasabi nila mga committee hearing or legislative inquiry in aid of legislation, pero pagdating doon pinapahiya ka, binabastos ka at iniinsulto ka at dinuduro ang pagkatao mo at niyuyurakan ng mga karapatan mo. Sino ang resource persons na matino sa kaisipan ang papayagan mong sarili mo na dadanasin mo ito? Sa, so kaya mas practical and mas nagkakaroon tayo ng advantage na nakakapagsalita pa rin ako. Alam ko na pong ilalabas yung warrant of arrest. Tina-timing lang nila, selective. No? Hindi ko alam kung si Banat By target nila, si Maharlika, paano nila yan ipa-implement kaya nasa Amerika. Si Sass Rogando Sasot nasa China. At iwan ko kung pupunta ng Netherlands. Ako naman wala sa Pilipinas. Si Lorraine yata umalis na rin sa Pilipinas. I do not have any knowledge about the whereabouts uh, ni Ma'am Lorraine Badoy. Kaya, now naintindihan niyo po mga kababayan, bakit ko kailangan isakripisyo po. Iwan ko ang pamilya ko, tatalikuran ko muna pansamantala ang ating bansa, ang ating mga kababayan na lumalaban pa, sapagkat pag nandyan ako, dadakmain din po ako. At hindi lang basta dadakmain, ako po ay illegal na ididetini. Pagka-detini ko po, yayariin ako, tutudasin ako. At palalabasin lang na aksidente lang nangyari. Now you understand, mga kababayan, why Ka Eric opted and I decided na ito po ang tamang opsyon na gagawin ko.
Yung self-preservation na nakakapagsalita pa rin ako. Nakakapagbigay pa rin ako ng pagsusuri at nakakapagbigay ako ng ambag sa tinatawag nating social analysis and political commentaries upang maging matalas ang pagtingin at pananaw ng ating mga kababayan sa mga nagaganap na issue at mga kinakaharap na usapin sa ating bayan. At makapagbigay po ako ng mga advice kung anong mga dapat gawin at anong mga options na dapat nating i-take. Kaysa naman magtago ako dyan at pwedeng mahuli ako sapagkat hindi ako pwedeng mag-live, Facebook man o YouTube, at ang aking location ay mako-compromise. Whereas dito sa abroad na nag-sidestep, nag-sidestep ako, bagamat medyo mahirap kasi I have to look for ways to survive at importanteng pamilya kong naiwan ay makakapag-survive din, mas makakapag, uh, thank you Tita Risa and Brother Beethoven, thank you. Ah. Uh,